Ikaw ba yung taong sa tingin mo is matalino ka? O ikaw yung taong sa tingin mo hindi ka matalino? Sa video ito mga kaberks, ang pag-uusapan natin ay yung mga taong sa tingin natin hindi sila matalino at ang tingin din nila sa sarili nila hindi matalino. Pero sa mga bagay na ginagawa nila sa araw-araw na nakikita natin, yun at doon natin masasabi o matatawag na sila is may lihim o sekretong katalinuhan. Kaya simulan na natin yan. Number 1. Kaliwete. Siyempre mga kaberks, kapag kakaliwete ka, di ba napakahirap magsulat na gamit-gamit ang kaliwang kamay. Kadalasan lahat tayo is puro kanan ang ginagamit. Kaya sa tingin mo ba, hindi matalino ang isang taong may kakayahang gumamit ng kaliwete, kaliwang kamay niya? Di ba matalino yung mga ganyan? Number 2. Scattered o magulo ang isip. Marami kasing naiisip ang mga yan. Yung mga idea na pumapasok sa isip nila o yung mga pangsolusyon sa problema, sunod-sunod na pumapasok sa isip nila yan. Kaya halos hindi na nga nila alam kung alin dyan yung pipiliin nila. 3. Ginagabi sa pagtulog o night owl. Kadalasan mga kaberks, tawag natin dito, ito yung mga palaging puyat. Yung mga tao kasi hindi nila alam na matalino sila, yung isip kasi nila active, opo. Laging gumagana yung pag-iisip nila. Kaya kahit sa oras na kailangan ng magpahinga o matulog ng kanilang pag-iisip, gising na gising ang kanilang diwa, gising na gising ang kanilang pag-iisip na nagiging dahilan kung bakit sila napupuyat. Iba naman yung sinasadyang nagpupuyat ha, na kung ano-ano yung ginagawa. 4. Cat lover. Ito yung mahihilig sa pusa. Tangian kasi ng mga pusa, alam natin yan. Tahimik lang sila, lagi lang nasa gilid. At stand alone or independent ang mga pusa. Kaya yung mga may mga sikretong talino, ganyan din ang ugali nila. Tahimik, mahilig mag-isa, pero kayang-kaya nilang dalhin ang kanilang sarili. 5. Eldest o panganay. Yung mga panganay talagang masasabi natin, merong sikretong talino ang mga yan. Dahil na din, syempre, sa pag-aalaga, atensyon at pagmamahal na nakuha nila sa kanilang magulang. Nakakaiba talaga sa mga sumunod na anak. Kahit anong gawin natin, kahit anong sabihin natin, iba talaga ang nakuhang pagmamahal, atensyon ng mga panganay kaysa sa sumunod na mga anak. 6. Introvert or mahilig mag-isa. Siyempre pa mga kaberks, yung mga mahilig mag-isa, ang nangyayari kasi sa mga yan is nakakapag-isip sila ng maayos, nakakapag-isip silang mabuti. Kaya kapag halimbawang merong problema na kailangang solusyonan, mabilis nakakapag-isip ang mga taong mahilig mag-isa at mahilig sa tahimik. 7. Sarkastiko. Na ganito yung mga banatan nito eh. Halimbawa, mag-friend kayong dalawa, no? Magkaklase kayo. Ngayon, yung kaklase niya nakakuha ng mataas na grade. Pero ang totoo, itong kaklase niya is nangongopya lang. Kaya kapag sinabi ng kanyang friend, ay nakapasa ko, alam mo kung anong isasagot nito?
Kaya pala, ang haba ng leeg mo nung nagte-test tayo. Yan, ganyan yung mga banatan ng mga taong sarkastiko. 8. Good listener or magaling makinig. Example natin yung kaklase mo na hindi naman talaga siya nagpa-participate madalas sa talakayan at talagang masasabi natin na hindi siya isa sa matalino sa ating classroom. Pero kapag ka nagdi-discuss si teacher, matiming nakikinig ito, talagang masasabi natin na isa siya sa mga good listener. Anong resulta nito? Kapag ka nagtatanong si teacher o nagkakaroon ng examination, lahat ng napakinggan niya kay teacher is nasasagot niya ng maayos kapag ka naitanong ito sa mga questionnaire. Kaya ang nangyayari, isa siya sa nagkakaroon ng matataas na score. 9. Maawain. Mga kabergs, hindi kasi tayo lahat nagkakaroon ng sitwasyon na kung saan nakakaawaan tayo ng mga tao, tama ba? Pero ang mga taong ito na may sekretong talino, kapag ka nakausap nila ang mga taong dapat kaawaan, kahit na hindi pa nila naranasan ang ganong klase ng sitwasyon, is nakakaramdam sila ng awa. Isa ito sa matatawag natin na meron silang sekretong talino dahil marunong silang maawa sa mga taong dapat kaawaan. 10. Tanggap ang pagkakamali. Marami sa atin kapag ka nagkakamali, hindi nila madaling tanggapin ang mga bagay na ito, tama ba? Pero yung mga taong kilala natin na natatanggap nila kung mali sila, talagang gumagawa sila ng pagbabago para hindi na ito maulit, or nagsusorry sila kapag alam nilang nagkamali sila, isa ito sa matatawag nating sekretong katalinuhan. 11. Nagpapakatotoo. Ito na lang example mga kabergs, yung may pupuntahan ka, okay? Hindi gaanong nag-e-effort ang taong ito o nag-aalala kung anong isusuot niya, maganda ba siyang tignan, okay ba to, bagay ba to sa kanya. Nagpapakatotoo siya in a sense na kung ano yung nandyan, kung ano yung kaya niya, yun ang isusuot niya. Ang mahalaga para sa kanya is malinis at presentable siya. 12. Self-criticism or pinupuna ang sarili. Kapag ka pinupuna niya ang sarili niya, kung saan siya nagkukulang, anong dapat niyang i-develop, ito dapat yung ginawa niya, ito dapat yung sinabi niya. Hindi siya more na namimintas o nakatingin sa pagkukulang ng iba. Instead, mas nakatingin siya kung ano ang pagkukulang sa sarili niya nang sa ganon, malalaman niya kung paano niya ito i-develop. 13. Hindi niya alam na meron siyang sikretong talino. Ang mga taong may sekreto o lihim na talino, hindi nila sinasabi na matalino sila. Hindi nga nila alam na alam nila yung mga bagay na ganito, yung mga bagay na ganon. Bakit? Mas nakatingin kasi sila sa magagandang katangian ng iba. Nakatingin sila sa matatalino dahil gusto nilang magaya kung anong katalinuhan meron ang ibang tao. 14. Kinakausap ang sarili or self-talk. Okay lang nakausapin natin ang ating sarili. Kaya kapag ka nakakita tayo ng mga kinakausap yung sarili nila, That is for self-development. Mga kabergs, iba yung nakikita natin sa kalye na naglalakad. Iba na yon. Ibang level na yon ng self-talk. Kailangan, yun yung mga self-talk o pakikipag-usap sa sarili na kailangan na talaga ng medical attention. Ang pinag-uusapan natin dito, yung mga taong may sekretong talino at may kakayahan silang kausapin yung sarili nila. Kaya nila sabihin sa sarili nila na relax ka lang, kaya mo yan. 15. Madalas tumanggi sa kung ano-anong offer sa paligid. Hindi basta-basta tumatanggap ng offer at kung ano-anong pag-iimbita ang taong may sekretong talino. Bakit? Ayaw kasi nilang sobrang maging busy. Ayaw nila na makuha ang panahon nila na ilalagay nila sa mga bagay na mas kapaki-pakinabang. Instead na sumama ito sa party, mas gusto nito magsarili sa bahay o maiwan sa bahay para mas makapag-aral siya at magkaroon ng self-development. 16. Tanong ng tanong. Iba kapag yung isang tao tanong ng tanong, minsan nakakairita. Ang tingin natin sa kanila is ang ano naman ito, bakit yun lang, hindi niya pa alam. Katotohanan mga kabergs, dahil yung isip nila active, curious ang isip nila para alamin yung mga bagay-bagay. Kaya tanong ng tanong ang mga ito. Hindi nila alam na kaya sila tanong ng tanong is gusto talaga nilang malaman ang mga bagay-bagay na kahit minsan ang tingin na sa kanila ng tao sa paligid nila ay para naman silang alam nyo na yon. 17. Nagbabasa at nanonood ng educational materials. Gusto kasi niya na matuto sila. Alam kasi nga nila, di ba, na hindi sila matalino. Kaya pagdating sa pagbabasa at panonood, mas gustong-gusto nitong binabasa yung mga meron silang matututunan. 18. Show off. Ayaw nila na nagpapakita sila ng katalinuhan. Kapag, for example, merong talakayan, no, mga kabergs. Alam na alam na nila yung sagot, alam na alam na nila na maganda yung idea yung pwedeng i-share nila, alam na alam na nila na yun yung dapat nilang sabihin para makatulong. Hindi pa magsasalita ang mga yan. Kasi nga, ang gusto nila, yung iba ang magbigay ng mga suggestion, yung iba ang magbigay ng mga idea para mas matuto pa siya. Kaya mas ang mga taong show off o hindi basta-basta nagpapakita o hindi basta-basta pumufront ay masasabi natin talaga na meron silang sekretong talino. 19. Kayang magpalakas ng loob ng iba or inspiring others' ability. Kapag kakausap mo ito, kahit hindi pa nila naranasan kung ano yung naranasan or problema mo, kayang-kaya nilang palakasin yung loob mo. Kayang-kaya nilang magbigay sa'yo ng payo na kung saan kahit hindi pa nila naranasan, Pero kaya nilang sabihin sa'yo na ito yung dapat mong gawin. At kapag ka nagawa mo nga yung mga bagay na yon, is talaga namang makakatulong sa'yo. 20. Messy or makalat. Di ba kadalasan sa atin, kapag ka magulo yung paligid, maingay yung paligid, hindi tayo nakakapag-isip ng maayos. Yung mga taong merong sikretong talino, kahit makalat yung paligid, kaya nilang mag-focus. Pagka nga may hinahanap yan, kapag ka meron siyang kailangan hanapin, kahit magulo, alam niya kung saan nakalagay. Kaya yung mga ganong katangian nila na hindi natin basta-basta makikita sa iba, matatawag natin yan na katalinuhan para sa kanila. 21. Mahirap makahanap ng love life. When it comes to love life o doon sa mga taong gusto nilang magkakaroon ng connection sa buhay nila o makakasama nila sa buhay nila, masyado silang namimili. Hindi sila basta-basta nagpapapasok ng kung sino-sino lang sa buhay nila. Hinihimay talaga nila to. Meron silang mga pamantayan kung anong uri ng tao, kung sino, alin ang gusto nilang papasukin sa buhay nila. Kaya talagang hirap na hirap sila na makahanap ng love life. 22. Sense of humor o magaling magpatawa. Mga kabergs, hindi madaling magpatawa. Actually, mas madali pa nga magpaiyak, di ba? Mas madali pa nga magdrama. Kasi makuha mo lang yung pinagdadaanan ng isang tao, yun ang idrama mo, yun ang ipalabas ninyo. Siguradong mapapaiyak na sila. Pero ang mga tao is para mapatawa, is talaga namang nangangailangan na magaling na pag-iisip para magawa natin na yung audience is mapatawa. 23, may paniniwala at pag-ibig sa Diyos. Alam na alam nila sa kanilang puso at isip, kahit na hindi nila nakikita ang Diyos, na ang Diyos ay umiiral, na ang Diyos mismo ang siyang lumikha sa kanila o lumikha sa atin. Kaya sa ganong kaisipan nila at sa ganong paniniwala nila, ang mga taong ito is talagang umiibig sa Diyos, na ang ibig sabihin is natatakot sila na hindi magawa kung anuman ang kalooban ng Diyos na nakaulat sa Biblia. So, ayan mga kabergs ha, that is all in all 23 na katangian ng mga sekretong matalino. Mga kabergs, uulitin ko na naman ha, ang pinag-usapan natin dito is yung mga katangian ng mga tao na hindi nila alam na matalino sila, na hindi rin natin masasabi na matalino sila. Dahil yung mga katangian na 23 na katangian na nakita na yan is secret lang talaga. At mga kabergs, abangan nyo ang mga video na ito na nandito or hanapin nyo po dyan sa playlist. Kasi dyan nyo po makikita ang iba pang mga katangian ng mga taong matalino. Sigurado ako na magugustuhan nyo ang mga video na yan. Kailangan at gusto mo ba ng kaibigan na makakausap? I'm here. Talk to me. How? Paano? Details? Click the link on the description below para ma-direct kayo sa aking messenger sa Mocha Personality Page. Talk soon!